Hi everyone! Good afternoon, guys! Ayan. So ngayon is mag-garden tour ako. Itutour ko kayo dito sa ating garden, guys. So as you can see, ito talaga yung unang nakabungad, guys, no? So dito to sa harap ng bahay. So ito pala yung mga nandito, guys. Meron akong mga nilagay na mga arrangement, mga bato-bato. Ayan sa ilalim, guys, para ma-elevate yung nasa likod. So ayan na nga guys, dito tayo sa ating mga snake plants. So ito pala yung mga lumang snake plants ko, guys. Diyan ko nilagay lahat yung mga snake plants ko na ganyan, guys. Tapos dito sa gilid, ito yung nirepot ko dito sa white pot. Di ba may nabili tayong mga white pot, guys? Tapos ito pala yung nilagay ko dito. Ayan yung ating Kishokan. Tama ba yun, <laughs> guys? So, yun pala yung nilagay ko dito. At saka meron tayong mga maliliit itong bonsai na to, guys. At saka itong si coral. Dito ko nilagay sa ilalim. Nandito rin yung ating isang uri ng cactus na ano, columnar cactus din. So, yan yung nandito, guys, diba? So, yan, nilagay ko siya dito. Isang uri ng lactea at saka ito. Yan yung cactus ko. Diyan ko nilagay. At saka yung iba. Nandyan sila. Tapos dito sa itaas, meron akong ganito, guys. So, yan. Diyan ko siya nilagay. Tapos yung isang agave ko na tricolor, guys. Ayan siya. Ang ganda. Diyan ko pala nilagay sa malakihang pot. Diyan sa itaas. Diba? Ang ganda ng kulay, guys, kapag may variegation talaga, no? So, meron tayong isang baby, oh. Ayan yung isang baby. Tapos, meron siyang ibang babies. Dalawa pa na babies. Tapos, nilagay ko doon sa ano, ibang pot. Para meron tayong isang pot ng ganito. Meron na tayong ano nito, babies, di ba? Na separate. So, hintayin lang natin na lumaki din sila. Nilipat ko ito dito. Itong uri ng euphorbia na cactus. Ayan siya, guys. So, dito ko siya nilagay kasi maganda siya dito sa ating mga alaga. Okay, tsaka ito si Lactea. At saka yan, guys, nilagay ko din sila dito. Mga matataas na Lactea. Yung mga ma-variegated natin na plants, dito ko pala nilagay. Ayan, si bonsai na variegated. At saka yung golden flame. Ayan, ang ganda. So, yan yung arrangement natin dito sa harap ng bahay. At meron tayong spider plant dyan. Yan. Tapos dito guys, isang uri ng spider plant. Yan. Bumili ako nito guys sa TikTok. Meron na tayong stand dyan, banda. So, yan na yung arrangement, guys.
Ayan. Papunta doon. Tapos dito na side guys, tingnan niyo naman. So bagong update to sa inyo. Itong rack na to guys, nabili ko din siya sa TikTok. Ayan siya. Bagong rack na dalawang layer lang. Tapos dito ko nilagay yung mga columnar na cactus. Kagaya nito, si Bubsy, si Caterpillar, ito, ito. Ito pala guys, oh, pinugutan ko na pala siya. 'Di ba? Ito yung update ng ating cactus na may nabulok yung gilid. So ito na siya guys. Yan, napugutan ko na siya. Yan. Tapos ito, nilagay ko din siya dito. Yung mga matataas ito din. Meron na siyang new growth guys. 'Di ba? Tapos yan, hindi ko pa to na ano guys. 'Di ba sabi ko napugutan ko siya, hindi ko pa siya nakuha. Tapos, dito banda guys, tingnan nyo naman yung ating mga bagong alaga. So, ito pala yung ating Melo Cactus. So, dito ko nilagay sa clay pot guys. Tatlong clay pot. Tatlo sila. Ito yung old na mga clay pots ko. Tapos, nag-brush ako. Binasyan ko sila guys para gumanda at para malinis na silang tingnan. Kasi piniprepare ko itong mga to para sa mga cactus. So, ito na yan sila guys. Si Melo Cactus. Nasa clay pot. Si Rumba nasa clay pot. At saka ito. Ayan, isang uri ng lactea guys. Ayan sila. At saka yan. Nilagay ko din sila sa clay pots. Ito, nilagay ko siya dito guys. Kasi nung dati nasa soft pot siya. Tapos, pinalit ko yung plant ko na, oh, yung Sansevieria yata yun. Yung nilagay ko sa soft pot. Tapos ito, naka-clay pot na siya. Si Peruvian Apple. At saka yan. Crested. Dito ko pala nilagay yung mga, ano ko, ibang succulents. Yan, naka-clay pot din sila guys. So dito sila, yung mga naka-clay pot para mas maganda silang tingnan. Si Cheesecake, ayan, nilagay ko siya dyan. Tapos si Purple Delight, ayan. Hindi ko pa siya nadidiligan guys. Oo, ayan. Tapos si Chloe. Ayan si Chloe guys. Oh. Ang ganda na nila dito. Bagong ano ko guys, arrangement ng mga cacti collections. Dito ko pala nilipat yung mga malalaking ano ko at matataas na cacti. Ayan, yung lactea ko na malaki guys, dyan ko nilagay kasi nung dati, nandun sila banda. Nandun. 'Di ba? Nandun sila. Tapos ngayon, nilipat ko sila dito guys. Ayan. Tapos itong mga matataas ko guys. Ayan, nilagay ko sa isang lagayan para maganda kasi tingnan kapag maramihan. So, ayan na yung arrangement natin sa mga alaga natin. Dito na part, medyo hindi pa gaano maganda yung mga pots nila kasi lumang-luma na yan guys. Diyan ko na lang muna sila nilagay.
Yan, mga luma na yan. Na mga paso. Yan yung variegated aloe, guys. Tapos, dyan banda, yung ating mga babies. Ayan, umiinit na ngayon. Ang ganda ng araw. Ngayon lang talaga uminit ng ganito, guys. Yes. So, dito na part, wala nang direct sunlight kasi kaninang umaga sila naaarawan. Pero napaka ano dito, guys, maalinsangan. So, okay lang sila dito lahat. Yes. May update pala, guys. Kaya maliwanag dito sa amin ngayon. Maganda yung araw kasi pinugutan or pinutulan yung ating mangga. Ayan, guys. Oh. May bagong pugot. Tingnan nyo yan, oh. Pinutulan siya kasi merong crack yung kanyang sanga, guys. So ako naman dito, sisiyahan at super advantage kasi yung mga succulents ko, kapag wala na yung sanga na yon, napakaganda na ng sikat ng araw, guys. Kagaya ngayon, ang ganda kasi napakaliwanag na. Kasi noon dati, napaka ano dito, napaka dilim kasi merong sanga dyan, dyan banda, tapos dito, parang nahaharangan niya yung sikat ng araw. So kaya hindi ganong mainit dito banda. Pero ngayon, guys, napakaganda na ng sikat ng araw. So, ito na lang po muna yung updates ng ating mga plants. So yan, nilabas ko pala to, guys. Yung agave. Yan, nilabas ko. At ito kasi nung dati, guys, nandun sila sa shaded area. Tapos ngayon, nire-rain and shine ko na kasi nakikitaan ko na sila ng mga new growth. Ayan o. At saka yan. At saka yan, may mga new growth na. Aarawan ko na sila ng bongga at saka nire-rain and shine ko na sila. Tapos yan, pinalabas ko din siya, guys. At saka ito kasi, napakapangit kapag hindi stress yung aloe na to. Nagi-green lang kasi kapag stress to, pumupula tong mga ganito niya, yung mga spines. So, ang ganda na nila dito. Yan yung ibang agave ko, guys. Plano ko sana ito yung ilalagay ko sa malakihang pot, yung white pot. Ito siya. Kasi lumang-luma na yung pot nito, guys. Ayan, oh, nagka-crack na. Baka to yung ilalagay ko, guys, kasi itong agave na to, ito hanggang doon. Maganda na yung pot nito. Nasa malaking white pot na sila. Ito na lang yung ano, malaki ko na agave na nasa old pot pa. Hopefully, baka bukas, i-repot ko siya. So, yan na lang muna yung update sa aking mga plants, guys. Yan. Ang ganda ng sikat ng araw, no? Hala, parang na ano. Hala, parang nabubulok to, guys. Oh. Nagka-mushy yung mga leaves kasi parang na-overwater talaga tong dito. Oh. Kasi open area lang dito, banda. Tingnan nyo, guys, oh. Na ano yung mga leaves. Pero meron siyang bagong tubo, guys. Ayan, mga bagong tubo.
Ayan, di ba? So, parang dito na lang muna guys kasi napakataas na yung video natin, no? So, thank you so much for watching and I hope na-enjoy kayo dito sa ating garden tour. Ayan, mga bagong arrangement. So, napaka-happy ko kasi meron na tayong ganitong mga arrangement dito sa garden natin guys, no? Ang ganda tingnan. Pagising ko sa umaga guys, ito talaga yung unang-una na chine-check ko, itong mga succulents ko dito sa harap at saka yan. So, super happy ako nito guys. Oh, nagagandahan talaga ako dito. Dito na lang po muna guys and I hope you enjoy. Bye-bye! Have a nice day everyone. God bless!